Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang nakahandang tulong para sa ating mga kababayang nasalanta ng bagyo sa Northern Luzon, partikular na sa Batanes at Babuyan Islands. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad.
Hamon ngayon ang marating ang lalawigan ng Batanes para maabutan ng karagdagang tulong matapos ang pananalanta ng Bagyong Julian. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, bottled water ang isa sa kinakailangan ngayon ng probinsya. Paliwanag ni D S W D Undersecretary Diana Rose Cajipe, meron pa namang supply ng tubig sa probinsya, pero iniiwasan na maubos ito.
Which is why we already coordinated this with the Office of Civil Defense and of course yung transport po natin ng mga karagdagang uh, goods like the food items or mga hygiene kits na kinakailangan po nila. Through the help of the Office of Civil Defense, uh, tayo po ay naghahanda so that a Navy vessel can bring this uh, big amount of goods uh, to Batanes.
Kaugnay nito, patuloy ang pagpaplano gaya na lang ng paglipad gamit ang C one thirty para madala na ang kinakailangang bottled water. Pero depende ito sa lagay ng panahon, habang hinihintay pa ang pagtanggal ng gale warning para magamit naman ng Navy vessel. Bukod sa O C D, makakasama ng D S W D ang D S U D sa pagpunta dito.
Ni-report nga po ni Governor is that uh, madami po ang mga bahay din na nasira doon. So we have also coordinated, ang D S W D po kasi is uh, the vice chair ng response. So we have coordinated po sa mga iba-ibang ahensya na maaari na makatulong.
Ito'y para na rin ma-assess ang sitwasyon ng mga bahay na sinira ng bagyo. Kahit hindi naglandfall, maraming lugar ang naapektuhan ng super typhoon. Kabilang na dito ang Ilocos Region, Cagayan Valley at C A R. Sa datos ng D S W D, higit forty-five thousand na mga pamilya ang apektado sa tatlong rehiyon. Pinakamalaking bilang dito ang sa Ilocos Region. Una nang sinimulan ng kagawaran ang pamamahagi ng relief goods sa mga apektadong lugar sa mainland Luzon. Higit anim na raan naman ang naitalang bilang ng mga pamilya na kasalukuyang nananatili sa mga evacuation center. Ayon sa N D R M C, isa ang naitalang nawawala mula sa C A R habang walo ang naitalang nasugatan mula sa Region two. Aabot naman sa tatlo ang totally damaged na mga kabayan at eighty-five ang partially damaged sa Region one, two at C A R. Rod Lagusad, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.